Hello po, magandang umaga sa aking mga mahal na subscribers. So sa ngayon, uh, maglilinis ako ng aking uh, tatlong drum, barrel one, two, and three. At uh, gamitan ko siya ng uh, ano na ito, pressure wash. So una sa lahat ay pasasalamatan ko po dito ang uh, mga new subscribers. Uh, maraming salamat talaga sa inyo. Si Sana Chan. Sana Chan, thank you sa iyong pag uh, uh, subscribe sa channel ko, uh, sa channel natin. And then followed by Nasri Ahmad. Nasri Ahmad, thank you. And then sino pa dito? Okay. Francis Lising. Francis Lising, thank you po. At uh, mabuhay kayo dyan at uh, ingat po kayo. At then followed by R J. R J, thank you. At uh, Christian Albert Sevilla. Christian Albert Sevilla, thank you. And then sunod is si Cielo Mix Vlog. Cielo Mix Vlog, thank you po sa inyong uh, tiwala na mag-subscribe dito sa channel na ito. And then followed by Ryan's Channel. Ryan's Channel. Thank you, Ryan's Channel. And then, uh, okay, si Berto Hawk, uh, last ko na to na nabanggit noon. So, yun. At nagpapasalamat talaga ako sa mga old ko na subscriber at saka sa mga nag-subscribe din sa mga tumatangkilik sa contents na pinipresent ko sa inyo dito. Okay, ah, uh, maraming nag-worry or mga comments, uh, mayroon na din sila mga punto na may mga suggestion na sana sir huwag na maglagay ng ganito na parang R A S, recirculating uh, aquaculture system uh, na ginagamit sa aquaponics, yung may one, two, uh, may biofilter, media. Okay, na, na-research ko yan dahil uh, kapag hayaan ko lang diyan sa pond na yan, ang waste nila ay wala talaga, hindi masolusyonan ang keep on coming ng ammonia spike. Yan ang main problem eh. Uh, sabi ko nga, ang comment ko no karaan ay kung sa earthen pond is nasa, nasa, naka-wired ang ating mga alaga, ay dito ay naka uh, I C U talaga sila. So kailangan massive ang iyong atensyon.
So, tinatamad na ako niyan, na lagi-lagi ako nag-check, na kung ano. But ang very worst lang talaga lagi sa parameters is ang ammonia. Hindi kaya natin malunasan. I don't know, ang marami ang iba dyan. Siguro mga magagaling sila, may nilalagay pa sila kung ano, na para ma, ma, manatili, ma-stabilize ang ammonia. Pero sa akin, naiinis na ako. So sa ngayon, ang gawin ko is tanggalin ko yan, sipsipin yan, dahil may mga uh, siphon sa ilalim, sa bottom. Diyan yan pupunta dito, sa dito. Dito yan pupunta, no? Ang drain na yon doon, dito yan pupunta, hindi sa labas. And then, uh, papasok sa dyan ulit ang mga dumi. Then, ang sa ilalim niyan, mayroong drainage. So, doon ang tapon ng waste, sakali kung mag-drain na ako. Pero mag-accumulate na sa dyan sa loob. So, and then, mag-overflow sa, sa kabila, sa barrel tank number two. Maglalagay ako dito ng uh, media, biomedia, o kung ano-ano dyan, yung mga, ito nga actually, may nalagay na ako. Uh, ito, mayroon ako nito mga filter brush, sixty centimeters. Mga walo ito. Plano ko dito ko ilagay yan para ang mag-overflow na tubig doon, mapunta dito sa mga graba or uh, biomedia, mga mga kung ano-ano na mga grava dyan, mga sand, diyan ko ilalagay. And then, mayroon din pala akong uh, na-order na to dati. Uh, saan na bang karton nito? Ah, ito. Uh, U V germicidal lamp. Uh, thirteen watts lang ito. thirteen watts. So, di, bala ko diyan ko rin ilagay. No? So, thirteen watts itong pinakamataas niya eh, sa model na ito. So, pang, uh, pangpatay ng mga bakterya na pangit. <laughs> So, yun. Uh, ganon. So, kailangan diyan muna siya. And then, after that, pupunta na sa sa biomedia ko. Diyan na ako maglalagay ng tinatawag na uh, uh, aerator. Diyan ako magbubuhay. Hindi na ako magdirekta doon. Sa feeds na lang ako maglalagay ng uh, aqua maintenance. Pero yung itong tinatawag natin na uh, nitrifying uh, with probiotics, nitrifix with molasses, may posibilidad na dito ko na lang siya gagawin. Uh, depende kung gaano kadami ang uh, effect nito dito. Kasi alam ko mayroon din naman nito ang uh, biomedia na ito. Magkakaroon na yan dyan ng mga beneficial bacteria eh. Titingnan ko kung uh, kulang siya, and then gagawa ako ng sa Nitrifix dahil marami pa naman ako probiotics. Ito ang advantage kapag mayroon ka dahil may ina-apply-apply ka eh.
Ah, hindi lang sa theory, kasi kapag sa theory lang, oo, dami-dami kang entertainahin kahit saan-saan, marami. Pero wala kang pagpraktisan eh. <laughs> Wala kang paggagamitan, wala kang ina-applyan. Ah, ano, kita mo sa akin dyan, may namamatyan ako eh. Mga isa, dalawa everyday, ay Jesus, maubos na ito. So, dahilan na kailangan, tirahin ko na talaga ito. Kailangan magiging okay na to. So, sa araw na to, ay lilinisin ko to. And then after that, malinis, ay eh, tawagin nito, eh, lagyan ko na yan ang mga, ito, ito. Lagyan ko na nito ng mga uh, busing na ito, kung dito. Yan, dito, insakto yan dito. Kasya-kasya dito yan. Yan. Ito, malaki-laki to. Yan. So, ipasok din dito ang uh, tray. Kung wala kasi, maluwag ang tray. Ang tray na ano, maluwag. Ito, purpose ko dyan, lagyan ko na lang to ng uh, in and out na uh, tinatawag na uh, epoxy. Kung tray lang kasi, halimbawa ito ay tray, kita mo maluwag, oh, laki, laki ng clearance. So, hindi maganda. So, kailangan uh, lagyan ko ng busing, tarang busing na para sumikip-sikip sa dyan sa butas. three inches kasi yan eh. And then, sa, sulo, sa loob naman, ito okay na yan. Na, napaliwanag ko na to sa inyo. Yun ya. I don't know kung makita nyo. Ayan oh. May center, naga-protect. One, uh, dos, two inches yan ang ito, two inches. Naga-letter L yan. So, hanggang dito yan. So, pag lumabas ang tubig, siyempre sarado dito, papasok ulit doon ang solids. So, yun. So, yan ang aking gagawin sa araw na to. Maglilinis ako. Pagkatapos linis, depende sa speed ko. Hindi ko ito matapos siguro sa araw na to kasi hindi naman ito madalian. Idahan-dahan lang. So, okay na yung foundation ko. Nagtagal ako sa foundation kasi nga, solo flight nga lang ako. Ah, minsan, hindi lang to <laughs> itong ginagawa ko kasi marami din. Katulad yung sa earthen pond. At pasalamat ako sa earthen pond ko. Naka-order ako ng Wish na pump na two horsepower at the best ang kanyang performance. Ah, uh, may reels yan eh sa Messenger, ah, sa ano, sa Facebook, ah, hara, nandyan nakalagay yan ang performance. Ang lakas ng one horsepower, ang lakas. Kasi nga, imagine one hundred meters, napaka layo na. Pero kasi ang uh, source kasi, ang lakas ng tubig doon. Hindi naubos. Ito kasi ho, ang nandito, maganda rin ang tubig na ito. Yan, lapit-lapit oh. Halos fifteen meters lang yan.
Pero mahina kasi one and a half horsepower ang Lucky Pro, one point five. So hindi ako nagkamali na nag-order ako ng two horsepower. Uh, pag one pa ang ginamit mo, mura nga, wala, hindi, hindi kaya. Ang akin lang dito is pinapamahinga ko siya uh, sa three hours, pahinga ako ng mga twenty to thirty minutes na rest muna kasi umiinit eh, inobserbahan ko. So tatagal pa yan, imagine, abutin man yan mga tag two years, kundi bawi ka na. China, China lang naman. So, yan muna ang aking gagawin. Uh, I don't know kung makita nyo ang aking uh, pag-spray dito. Naka-ready na to. So, panoorin nyo na lang. Uh, I think naka, naka ano naman to pala. So, okay. Oh, I think, I don't know kung may tubig ito. Ay, sus, yan pala. Ah, okay. Okay, may tubig na siya. Hmm. Mm, lumalabas tubig. So, try natin kung umuki na. Okay. Okay.
Ya, ulitin ta. Isa pa. So, yan po. Uh, tapos na to. Patuyuin ko na lang. And then, uh, doon ko na pag na, na ubos ko na ito, itong busing kung tawagin ko, naubos ko na dyan, pang uh, epoxy. Then, uh, doon ko na i-plastar lahat. It, and then naman sa uh, drainage na ito ay bali fifteen uh, inches. Tapos lagyan ko ng uh, ball valve. So yun ang ilagay ko. Independent na, hindi na sabihin na ang iba kasi gumagawa may nga isa lang na line. So sa akin hindi ko na kailangan kasi kanya-kanya na yan sila eh. May, parang may kanal ako diyan na dire-diretso na doon sa may plano ko sa asula. Kaso lang namamatay yung asula ko. So balitaan ko kayo guys, update ko kayo kung kamusta ba ang result nito ng gagawin ko. At I hope na makapahinga na ako dyan sa spike ng ammonia. Ang ammonia ang malaking problema datin. Uh, ayaw ko na na lagi ako mag-aabang-abang dyan na maya-maya may makita akong umikot-ikot at saka may patay. Sa ngayon, may araw-araw may isa akong nakikita na patay. Although na nagdi-drain na ako ha. Drain ako ng mga sixty percent kahapon. Wala silbi. So kailangan siguro da, dyan as araw-arawin mo i-drain ng ganong kadami. So magastos sa tubig. Although nga may solar ako pero uh, matrabaho din dahil dami ko rin ginagawa na eh. Pero guys, ang maganda talaga sa earthen pond. Sa earthen pond kasi ang ganda ng ano ng uh, kondisyon. Tama nga talaga. Uh, kasi marami marami akong kangkong nilagyan ko na at saka nilagyan ko rin yung organic, yung iti ng manok. Uh, magandang tubo ng mga halaman doon. So, uh, alam mo, kahit hindi ako mag-feeding, nandoon lang sila kumakain sa roots ng uh, kangkong. Kahit ano-ano dyan. Doon lang sila nagkukutingting. Alam ko eh. Pero kung mag-feeding ako, bah, gusto talaga nila mag-feeding ako kasi nga madali nila kainin eh. Eh kung wala, pupunta sila doon sa kung saan-saan eh kasi umiikot-ikot sila eh. Actually five hundred lang yan. Uh, five lang ang ano per square meter, five sila. So super may mga mortality pero hindi natin maiiwasan eh. So matutuwa na ako niyan kasi at least nandiyan ang aking mga broodstock. Uh, and then palaguin ko na lang kasi nandiyan na sila eh. So yun. Salamat nga ako sa B F A R na binigyan nila ako ng libre na total of uh, one thousand five hundred ang line B, five thousand, uh, five hundred din ang line E. So iba-iba eh. Blood uh, line nila is magka, hindi sila magka, magkapatid, hindi. So yun ang kanilang um, ano eh, sinabi sa akin na kailangan magkahiwalay. So three months, i-, uh, i-segregate ko na sila. I-condition ko na, kailangan masiksing ko na. So yan guys, uh, wala trabaho sa earthen pond. Ang matrabaho sa earthen pond kasi oh, oh, ang ano lang talaga, magastos sa tubig. Kung wala kang solar, magastos sa kuryente yan. Kasi lagi talaga ako nag-araw-araw yan. Nagabuhos ng tubig doon na one inch. Ay, pasalamat din ako na may source ako na malakas talaga. Yung hundred meters, malakas talaga yon. Hindi talaga kahit anong tag-init, hindi nauubusan. Ito nga, mahina pa dito. So ito, one point five horsepower lang yan, pigado. Hindi gaano malakas. Ang uh, two talaga na kararating lang, yun ang the best. So kung bumili kayo, piliin nyo na ang Waze. Magandang performance ng Waze, maingay lang. Lalo na kung uh, mga katulad sa akin na farm, wala ka ma, hindi ka madisturbo sa ingay. Layo, may binahayan ko lang siya doon. So wala na, okay na. No, kahit mag-ingay ka dyan, hindi kita maririnig, malayo eh. <laughs> Imagine one hundred meters, ang lakas-lakas ng uh, buga niya. So mayroon ako dyan sa isa na sa short uh, video ko sa message, uh, sa Facebook na makikita nyo gaano kalakas. Okay guys, uh, yan na lang. Tapusin ko muna ito, idahan-dahanin ko to. At uh, pag na-plaster ko na, papakita ko pa rin yan sa inyo. Update ko kayo. Sige po, take care. At ulit, maraming salamat sa mga nag-subscribe. Uh, hindi man ito pang malakihan ang akin talaga intensyon. O kung sino lang ang magka-interest sa contents na binibigay ko. At marami akong contents dito na ibibigay. Marami. May mga tanim ako na katulad ng Ano to, iron bamboo. Hindi ko pa nakuhanan, apat na buwan na yon. Malalago na rin yon. Marami nang dumi doon sa paligid niya. Uh, at mayroon din akong uh, citronella. At uh, balang araw is uh, makontents ko rin yung citronella kapag na-materialize ko na, na maplastar ko na lahat-lahat ang uh, kanyang pugon, yung lutuan ng uh, distillation na yan. Mayroon na ako, in-order ko na. Uh, hindi ko lang mapagawa pa yung kanyang lutuan. So, yun. Marami ako din citronella pero hindi yan sufficiente. Kapag malakihan ang order niyan, hindi yan kaya. Kasi marami din eh. Malaki din ang citronella leaves bago ka makaproduce ng uh, isang litro na pure oil. Okay guys, take care sa inyo lahat. God bless po and goodbye. Until sa susunod naman nating pagkikita. Bye!